Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong grilled burger na sobrang maraming tumatangkilik dahil bukod sa masarap, napakasulit, eh nakaka three hundred pieces pa ng burger patty at sa isang araw lang yan. Dito lang to sa may Herrera Street corner M. Hizon Street, Santa Cruz, Manila. Ito yung Joshua's Grilled Burger na open everyday at super lapit at sa labas lang siya ng S M San Lazaro. Nagulat nga ako nung sinabi nila na nakaka three hundred pieces sila ng burger patty at sa isang araw lang yan. Napakamura din kasi, sixty pesos lang, overloaded na sa laman. Ang dami nga daw umorder sa kanila everyday, sa hotel, sa call center na malapit sa kanila, at yung mga empleyado sa S M San Lazaro din. Apat na nga rin daw yung branches nila nito, sa may U S T, Gagalangin Tondo, at Balut Tondo. Ang natuwa ako dito guys, pati yung mga barbecue sauce nila, cheese sauce nila, sila rin ang gumawa. At meron din sila pinamimigay na loyalty card, so kapag naka nine burger ka na sa kanila, yung pang ten mo, free na. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
Meron na naman tayo na-discover na inihaw na burger. At sobrang mura lang, sixty pesos lang. Meron silang dalawang flavor, barbecue flavor at cheese flavor. sixty pesos lang to. Single lang yung patty nila. So kung gusto niyo ng double patty, one hundred pesos. Ito rin yung burger steak nila, sixty pesos lang din to. Yan. Homemade daw lahat to eh. Mapa sa patty, mapa sa lahat ng sauce nila, homemade daw to. Cheese, barbecue, lahat sila gumawa. Try natin. Yan. Masarap yung patty nila. Napaka-flavorful. Saktong-sakto lang yung lasa ng pagka-peppery niya. Mm. Light lang yung lasa ng cheese niya, pero masarap din, bagay dun sa burger nila. Yung patty pa lang nila malasa na eh. Beef daw yung gamit nila sa patty nila eh. Tapos ang dami pa nilang nilalagay na kamatis, tsaka pepino. Mm. Mm. sixty pesos lang. Sabi dami oh. Busog na busog ka na nito. Ito naman yung double burger patty nila na barbecue flavor. Same lang yung burger patty na gamit nila. Nagkakatalo lang sa sauce. So, nasa sa inyo kung gusto niyo na cheese or barbecue. Mm. Mm. In fairness ah, yung barbecue flavor nila, gayang-gaya yung mga barbecue flavor na matatry mo sa ibang mga restaurants. Kahit homemade yung kanila. Mm. <laughs> At may choice kayo kung anong gusto nyong doneness ng burger patty nyo. Pwede medium, kung gusto nyo medyo mahilaw-hilaw pa, medium rare, or well done. O, diba? Social. Masarap yung barbecue flavor nila. Bagay dun sa inihaw na burger patty. So, medyo malalasahan mo yung smoky flavor niya.
Purong beef, yun ang nakakatuwa. Sulit na ito ah. So, ganun din sa burger steak nila na may gravy. Sa single order, sixty pesos. Napakasulit nito, may kasama ng rice. Tapos pagka double patty, one hundred pesos. Alam nyo, ang dami umorder sa kanila. Alam nyo yung sa mga hotel tsaka mga call center na malapit dito. Sa kanila umorder ng marami. Buttery. Tsaka may pagka-peppery siya. Pero napaka-light lang kasi ganun yung gusto ko sa isang gravy eh. Mas more on buttery kaysa sa peppery na maanghang. Mm. Alam nyo, yung burger patty pa lang nila, kahit walang sauce, malasa na. Okay na yung lasa niya. Light lang yung gravy nila, hindi masyadong malapot. Pero masarap naman, bumabawi sila dun sa pagka-buttery. Panalo pa rin para sa one hundred pesos, dalawang patty, tas kung single lang, sixty pesos. Grabe, burger patty pa lang talagang malasa na. Mm. Sulit to ah. Saka, hindi lang basta sulit, masarap.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!